So, andito po tayo ngayon sa pantalan kung saan po namamangka yung isa nating estudyante kasi may nagpahatid po ng tulong pinansyal para po sa kanya. Thank you po, Ma'am Malin, sa binigay niyo pong tulong. So ngayon po, ipapahatid natin yung tulong. Ito po yung oras na namamangka po yung estudyante natin. Mga alas 6 na po ng gabi, umuulan, pupuntahan natin siya. Tara, samahan niyo kami.
Medyo maulan po ngayong gabi po. So ayan, malapit na tayo sa pantalan kung saan po namamangka yung ating working student na si July. Ayan po yung kabilang isla kung saan po siya nakatira. So ginagamit niya pong paraan yan para po sa paghahanap buhay. Yung pamasahe po ng isang tao papunta dyan sa isla ay lilimang piso po. Tapos yung bangka pong ginagamit ng ating estudyante ay nirerentahan niya po ng 50 kada araw. So ganun po ang determinasyon ng ating estudyante para siya makapagpatuloy sa pag-aaral. So isa po siyang estudyante sa senior high school at ang kanya pong tatay ay yumao na po at ang kanyang nanay naman po ay may iba na pong pamilya. So siya na lang po yung nag-aasikaso at naghahanap buhay para sa kanyang sarili.
So nakikita na po natin siya, naaninag na po natin, papalapit na po yung bangka. Meron po tayong konting tulong galing po kay Ma'am Malin. So paparating po natin to sa kanya. Ganitong oras po siya nagbabangkero hanggang alas 10, alas 11, alas 12 po ng gabi. Para po may pagtustos sa pangangailangan niya sa mga susunod na araw.
So eto na po ang ating estudyanteng masipag. Gabing-gabi na po, umuulan, so wala po yung bubong ang kanyang bangka. So open lang po siya, open bangka lang po siya. So kung umuulan po, mababasa at mababasa siya. Ganun po kahirap ang paghahanap buhay. Minsan po, nahihirapan silang tumawid kasi mataas yung tubig o di kaya ay masyadong masama yung panahon, pero kinakaya yan ng ating estudyante. Kasi kung hindi po siya magtatrabaho, wala po siyang kakainin at hindi siya makakapag-aral. Ganun po kalakas at katindi ang determinasyon ng batang ito para po siya ay magpatuloy sa pag-aaral kasi naniniwala po siyang ang pag-aaral ay magiging susi. Ito ang magiging tulay para sa pagkakaroon ng maginhawa at masayang buhay. Sa mga gusto pong tumulong at sa mga tumulong, maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Sana po ay maging inspirasyon po ang batang ito sa mga estudyanteng nag-aaral na kapwa niya ganito din po ang sitwasyon. Maraming salamat po sa inyo.